Yun, good morning mga ka-cube. So bale ito, umaga ng Sabado, kung makikita nyo, madilim pa. So bale ito, andito tayo ngayon <laughs> sa kumpanya namin. Wala akong pasok. Si Bali, si Esme lang ang may pasok ngayon. Unang Sabado ng bagong taon. So bali, hahatiran ko lang siya ng baon. So kasi malilate na siya kanina. Kaya binilang ko siya ng Tim Hortons. So bumalik na lang ako. Drop off ko muna siya. Tapos eto, hahatiran ko siya ng baon niya. So ayan, so bali ito, pasok muna tayo sa loob ng kumpanya namin. Ayan. So ayan, so dito na lang ako dadaan. Pwede naman dito. Ayan, sa cafeteria, diyan ko na lang iiwanan. May message ko na lang siya. Ayan, message ko na lang siya na andito na yung baon niya. So ayan, so bali, dito na lang ako, hindi na ako papasok ng ito kasi. Iwan ko na lang ito dito. Hmm. Cafeteria. So ayun, so bali naiiwan na natin yung baon ni Esme. Andun na sa cafeteria namin. So bali ako, ewan ko kung biyahe na ba tayo or uwi muna ako. Masyado pang maaga ngayon. Since ano ngayon, unang linggo ng taon. Bibihira pa order ngayon. Pero tignan na rin natin. Yung DoorDash ko kasi nine thirty pa naman. Pero itong Uber Eats, ano to eh. Anytime to pwede ka mag-login eh. Tignan natin kung may makukuha tayong order pa uwi. Para meron tayong pasabay. Ika nga, oh, di ba? So, kita-kits ulit tayo mamaya mga ka-cubes. Lamig, grabe.
One hour later.
Yun, update mga ka-cubes. So, bali ito. Alas diyes na ng umaga. So, bali pagkatapos nating ihatid si Esme. So, bali umuwi na muna tayo. Pumidlip ulit tayo kasi medyo mabagal talaga yung mga order. Tingin ko talagang wala pa yung mga tao sa city. Nakabakasyon pa yung iba. Tsaka, yun nga, medyo broke siguro yung mga tao. Mga nagbabayad pa ng mga pinang-grocery or pinangbili nila ng mga pinanghanda na regalo nung nakaraan taon. Kaya yun. So, siyempre, as usual, magtitipid yung mga tao, di ba? So, ayan. So, bali ito, paunang order natin ngayon. Superstore order ulit. Buti naman, malaki-laki. twenty-six dollars siya. Konti lang yung items. Tara, puntahan na natin. So, ayun mga ka-cube. So, andito na tayo sa Superstore. Makikita nyo. So, Unang order ng grocery ngayong taon na to. So bali hindi pa tayo nakakuha ng grocery nung mga nakaraang araw, puro alak eh. So ngayon ito unang order. So for twenty-five dollars at twenty-six dollars. Hopefully may hidden tip. So yun, so tara, pasok na tayo sa loob at malamig talaga ngayon. Grabe. Mali pa ata ang suit ko. Tignan yung jogging pants ko. Yung pang winter ko is nilabahan ni Esme. So yun, so papasok na. <laughs> Mukhang naparaming stock ng bigas sila mga cubes. Kaya pala nagsisale sila. Hanggang ngayon sale pa rin sila. Ayan, so daanan nyo na, puntahan nyo na. Sale pa rin sila sa bigas. Ang dami niya, no? So mukhang pinauubos sila kaya pala nag-sale. Ayun pa mga ka-cubes, grabe, ilang paleta ng bigas yun, ang dami. Talagang pinauubos sila, oversupply ata sila, kaya pala sale. Ayun. O, pero take advantage yun yun. Murang-mura na yun. thirty dos, dose ang matitipid nyo. twelve dollars.
Few moments later.
So, ayan. So, dumating na tayo sa area ni customer. So, deliver na natin. So, bali, leave at door lang siya. Kaya, iiwan lang natin yung picturean lang natin as usual para meron tayong proof of delivery. So,
So yan, so, so bali na-deliver na natin yun. Wow. So bali naging twenty-seven dollars siya. So, may hidden tip na naman. So yan, so balik na tayo doon sa lugar. Grabe, lamig. Malamig, malamig. Sobra. Woo! So yun, so unang order natin, twenty-seven dollars and twenty-eight cents ang binayad sa atin. Wala pang isang oras. So panalong panalo tayo dyan. So yun, so bali, babalik na tayo doon sa lugar natin. Medyo napalayo-layo tayo ng limang kilometro sa bahay. Pero okay lang yun. So grabe, sobrang lamig na talaga ngayon mga ka-cubes. Yung jogging pants na dapat ginagamit ko pang biyahe, nilaban ni Esme. Kasi yun talaga yung pang winter, makapal-kapal yun. So ngayon, naka-leggings lang ako, tsaka manipis na jogging pants. Tumatagos na yung lamig kahit saglit lang tayo sa labas. So, paano pa kaya pala kung nagbabas lang tayo o naglalakad tayo sa labas? Mahirap pala, hindi na sanay yung katawan natin. Dati sanay kami nagbabas, naglalakad-lakad sa labas. Nung wala pa akong ganun. Pero ngayon, medyo nakakaedad na tayo. Kaya siguro nilalamig na tayo. So yan, so balik na muna tayo ng mga ka-cubes. Baka kung saan pa mapunta ang kwentuhan natin sa pagtanda.
Few moments later.
Update tayo. So bali nakakamagkano tayo? Alas mag-aalauna na. So bali magkano tayo ngayong araw? Sa DoorDash, naka thirty-nine dollars and eighty-three cents tayo. Tapos itong huling delivery ko ng ano, Uber Eats, grocery din siya sa Walmart, thirty-one dollars. So nakaka almost uh, ano na rin tayo, magkano? sixty something na tayo. thirty plus six, almost seventy dollars na rin pala tayo. Wag nang tayo ititip bait ng Uber Eats ha. Kasi kadalasan nagtitip bait yung mga nasa Uber Eats eh. So almost nakuha ko rin naman pala lahat ng items nung dito. Kasi pag meron kang hindi nakuha ang lahat ng items, bababa yung order kung per commission yung tip. So yun, so hopefully uh, nasa thirty dollars pa rin yun. So kung thirty-one, kung bumaba man ng piso, thirty dollars pa rin sana. So yun, so bali babalik na muna ako dun sa area ko. Tapos kakain na muna ako siguro. Hindi pa ako nakain ng tanghalian, mag-alauna na. So yun mga cubes, kita-kits tayo maya maya.
One hour later.
Yon, update tayo mga ka-cubes. So bali eto, mag-aalas tres na. So bali magsusundo tayo kay Esme sa ating nag-iisang ikaw. Andito na tayo sa parking lot ng kumpanya namin. So bali hinihintay ko na lang siya lumabas, mga ten minutes pa. So bali update tayo, nakakamagkano na tayo ngayon. So bali sa DoorDash, nakamagkano lang tayo sa DoorDash simula kaninang alas diyes trenta o alas onse yon. Una tayong lumabas. Bali nakaka, magkano na ba yon? thirty-nine dollars and eighty-three cents sa DoorDash. Tapos sa Uber, nakaka fifty-three dollars and thirty-eight cents. So approximately nakaka ninety-one dollars na tayo. So sayang di tayo umabot ng sandaan, pero okay na rin yun. So at least kahit papaano kumikita tayo, kahit patambay-tambay lang tayo. Eh, kaysa naman nasa bahay lang tayo. Medyo mahina talaga yun. Medyo mabagal talaga yung order kumpara nung mga nakaraang buwan saka nung nakaraang taon din. Siguro talagang walang mga pera yung mga tao. <laughs> So buti na lang may overtime si S B ngayon. So ako dapat may overtime din ako, kaso napurnada yung trabaho ko. Hindi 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 ko naitakbo sa makina ko yung ano, yung trabaho pinatatakbo sa akin. Wala pala akong tools para gawin yung trabaho na yun. Pero okay lang. So at least nakakapahinga-pahinga pa rin tayo kahit papaano. So sigurado ko magiging busy rin naman ako nito dahil nakita ko na schedule ng trabaho ko. Medyo marami-rami na rin na naghihintay na lang ako ng stocks kung kailan darating yung mga stock para masimulan na yung trabaho ko. So yun, so bali ito, hintay-hintay lang natin muna si Esme. So medyo lumalamig talaga. Ewan ko kung manunod kami ng C D pala ngayon kasi meron pala kaming passes. Meron kaming passes. Ayan, libre. May nagbigay sa amin ng itong passes sa sinehan. So sayang naman, gamitin natin. So may libreng popcorn, tapos may buy one take one. So yun, so well to, gagamitin namin to. Panonoodin namin si Aquaman siguro. So yan mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo mamaya.
One hour later.
Yun mga ka-cubes, eto kami ngayon. On the way para magsimba. Mamaya magde-date kami ng iisang ikaw.
So yun mga ka-cubes, ito, magandang araw. Sabado ng gabi. So bali mag-alas singko, magsisimba kami ngayon. Advance ang simba namin ngayon para bukas ay makapagpahinga. So ngayon kami magsisimba, tapos magdi-date night na rin kami. Nanonood kami ng sine. Nanonood kami ng Aquaman. Courtesy of uh, free, free passes. Mga regalo-regalo sa amin, gagamitin na namin. So yun, malamig ngayon talaga mga ka-cubes. So pasok na muna tayo sa loob. Woo! So ayan yung simbahan, Saint Thomas More mga ka-cubes. Yun mga ka-cubes, so bali <laughs> ito. Katapos ng misa, ayan, nag-snow na. Sabi mawala maya pang gabi. Ito, na-excited naman ang gusto tong snow. So bali ito, dito na kami manonood ng sine sa malapit. Sabi ko sana doon sa mga V I P cinema eh. Kaso nag-i-snow. Mahirap na. Tapos yung sapatos ko mga ka-cubes. <laughs> Nasusubukan yung jacket ng aking isang ika. Ang winter jacket. Ayan, naglalakad na kami papunta sa sakyan. Kaya kung makikita niyo mga ka-cubes, <laughs> bigla naman pumatak yung snow. Diyos ko, sabi mamaya pa. Mamaya pang gabi. Ito na excited. Hindi pa naman gaano makapal. Ayan mga ka-cubes, ewan ko kung makikita nyo. Makikita nyo, pumapatak na yung snow. Grabe. Ang lakas ng patak ng snow ngayon ah. Mukhang maganda ang biyahe bukas ha. Oops, ang aming date night. Makikita nyo ang date night namin. Yan, yan, puting-puti. Magde-date kami ngayon. Katatapos lang namin magsimba. Imbis na lalayo kami sana ng, ng sinihan, dito na lang malapit sa amin kasi baka mahirapan kaming bumiyahe pag ganito kalakas yung snow. Sakto paglabas namin ng simbahan eh, ganyan nakalakas yung snow. Sobrang lakas. Hindi naman malakas pero mabuga. Eh pag sa highway nakakatakot, gabi na, buti kung maaga pa. So kaya ito, dito na lang kami sa Scarborough Town Center. Tingnan natin kung may mga tao pa. Ayan. So yun mga ka-cubes, so bale ito. Ayan, lalakad kami yung date night namin ngayon. Nag-i-snow, lakas. Nakakita nyo, nag-i-snow mga ka-cubes, grabe. Ayan, punong-puno. Yung sapatos ko, mali ang suot kong sapatos mga ka-cubes. Pang basketball ko na. Ayan, so bale manonood kami sine. Paunahin muna natin, mahirap tumawid ngayon mga cubes. Madulas ang daan. Kailangan dahan-dahan tayo.
Dahil pag yan, kahit may ano yan, pag hindi, hindi makakahinto na maayos yan. Ayan, mga cubes. Grabe.
Few moments later.
Yun, mga cubes. So, bali ito. Tatapos lang namin manood ng sine.
Hindi yan sapatos ha.
Ang putik.
Ako lang lagi nag ano.
Yung sapatos ko, mali. Kaya tatapos lang namin manood ng sine. Ali, pauwi na kami. So ayan, so parang nag-freezing rain. So tumigas yung yelo. Hindi makaya ng brush, kaya kakaskasin ko na rin yan maya-maya. So ayan, as usual, na-frozen yung windshield natin. So kailangan natin scraping yan kasi hindi na kayang tanggalin ng brush lang yan. Matigas na siya, kaya kailangan talaga scraper ang gamitin dyan.
The next day.
Isang magandang umaga ng linggo mga ka-cubes. So bale ito po, welcome back sa ating channel. So araw na ng linggo ngayon. So bale ito, kagigising lang natin. Hilamos muna tayo nag-ayos. Pero kanina pa rin nakabukas yung app natin. Ito, naghihintay lang tayo ng order. So ngayon, meron tayo nakuhang order sa Uber Eats, sa Walmart delivery. Apat na items lang siya ang bibili natin for seventeen dollars. So ito ang sinasabing the early bird catch the worm. So yun, so bali ito, so pag-aga pa kung tutusin. So bali tulog pa talaga yung mga tao. Pero <clears throat> since nag-snow kagabi, tsaka ito punong-puno kung makikita niyo yan. May mga puti na snow yan. So kung makikita niyo yan, so snow talaga, ayan, papakita ko sa inyo. So yan, kung makikita niyo, snow, puti yung daan. So expected ko na yan kagabi na hopefully lang, expected ko na hopefully maging busy ngayong umaga sa mga grocery order. Kasi sigurado ko, maraming mga hindi makakalabas ngayon dahil malamig, tapos nga mas snow. So usually, ang mga order nan is yung mga seniors. Mga seniors karamihan ng order niyan, tsaka, o kaya padadalan sila ng mga anak nila ng mga grocery sa bahay. Kaya kanina nga, nung pagbukas ko ng Uber Eats account ko, <clears throat> excuse me, ano, so bali talagang busy yung order. Maraming mapop up na Walmart order pero mabababa yung bayad, tsaka malalayo. Kaya ito, so itong unang order natin, seventeen dollars, four items lang siya. Kaya kinuha ko agad. So yun, so syempre, alam niyo naman tayo, masyado tayong picky pagdating sa mga order. Kaya kinuha ko agad yung order na yun para paunang order natin ngayong araw na to. So yun lang ha, dahan-dahan lang tayo dapat mag-drive ngayon kasi medyo madulas to.
Yung mga hindi pa napaplow na daan, madulas-dulas yan. Tapos kung malamig pa, baka mag-black ice yan. So buti na lang dito sa Walmart, inaayos naman nila, pinaplow naman nila. Pero yan, may nakaharang pa rin snow sa gilid. Kaya ingat-ingat din tayo sa pagdadrive ngayon. So yan, medyo tumila. Wala nang snow ngayon. Wala nang, hindi na pumapatak yung snow pala ngayon. So bali yan lang, mga nasa lapag na siya. Ayan, tulad yan. Oh, makikita niyo. Yan ang naipon na snow ng dito sa Walmart parking area dito sa Scarborough. Ganyan kataas na yung agad ang naipon nila. Iniipon nila sa isang lugar. So yan, so bali ito, malapit na tayo sa Walmart. Kung makikita nyo, ayan. Kasi sa likod lang ng bahay namin yung Walmart. Kaya kahit sa bahay tayo naghihintay, meron tayo, meron at meron tayo makukuha order. Yun lang ha, kapili talaga tayo. Doon tayo sa hindi tayo lugi, di ba? So ayan, so bali kita-kits ulit tayo. Tatapusin ko agad tong seventeen dollars na order na to para makarami-rami tayo. Since uh, baka hanggang alas tres lang tayo na ngayon or bahala na, tignan lang natin kung gaano ba kabisi yung araw na to. So yun muna mga ka-cutes, kita-kits ulit tayo maya-maya. Ano ba yan? So yan mga ka-cutes, eto, andito na tayo sa Walmart mga ka-cutes. Bali wala pa ganong tao. So tayo pa lang ang tao. <laughs> Konti pa ang tao nag-grocery dito. So tara, pasok tayo sa loob. So para ano, marami tayo ngayon. So yan mga ka-cubes, so malapit na tayo kay customer. Yan, kung makikita niyo. So mga inner roads, puting-puti talaga. So dito tingin ko hindi pa sila pinlaw dito. Kasi kung makikita nyo naman, eh, hindi talaga yung ano, hindi pa sila naglilinis. Lampas ako. Hindi pa sila naglilinis. So yan, kung makikita nyo, puting-puti ngayon. Buti na lang dito, nalinis na nila yung driveway. No? Oh, may tagalinis sila. Mga tika-tika, ako pumasok pa ng snow sa sapatos ko. Nabasa. Ano ba yan? Ayan, naghihintay pala yung customer dun sa ano. <laughs> Nakikita tayo may baby siya. <laughs> Kumaway sa atin. So, ayan. So, balik na tayo.
One hour later.
Yun. Pangalawang delivery natin mga ka-cubes. Medyo matumal pa rin. Kala ko busy. Hindi, busy naman pala siya pero mapili tayo sa delivery talaga mga ka-cubes. Hindi tayo magpapalugi syempre. Ito, tama naman yung bayad dito kaya kinuha natin to. Ito, pangalawang delivery natin to. Ito. Ito mga ka-cubes. Tayo magde-deliver. So, leave at door. Buti maayos na yung driveway nila. Buti naman. Hindi tayo mahirap. Yan. So yun. So ganun lang. Ano lang natin, leave at door. Ayan, tingnan nyo mga ka-cubes. Ayan, dating yan, di ba? Ayan. Buti na lang maayos yung driveway na nadideliveran natin ngayon. Dahil uh, kung malakas ang snow, tulad last year, nako. Na-experience ko hanggang tuhod, nag-deliver ako. Wala man lang tip. So ayan, so bali ito, balik tayo sa paborito natin lugar. So yun, na-deliver na natin yung order na yun. So, bali ito, medyo mabagal yung mga order. Kala ko pabilis ang order ngayon, hindi pala. Dahil ganyan talaga mga cube. So eto, hanap na lang tayo uli ng panibagong order. Kita-kits ulit tayo.
Few moments later.
So ito mga ka-cubes, sa pangatlong order natin, alak. Alak ang ating i-deliver ngayon. Puting-puti ang daan. Ang ganda talaga pag mga inner roads. So yan, kita niya may mga naglilinis-linis pa. So ito, tignan natin kung malinis na ba yung driveway ang pagdi-delivera natin ng alak ngayon.
Your destination is on the right.
O ang hindi pa, twenty-two.
The customer requested you hand them the order. They added the following instructions. Hand it to me.
Oh, what the fuck? So yun mga ka-cubes, kung makikita nyo, eto, nandito tayo ngayon. Puting-puti ang daan ngayon. Ayan, so ito ang kagandahan mag-deliver pag winter na may snow. So ayan mga ka-cubes. So balik na tayo sa ating paboritong lugar. Yun, bali na-deliver na natin yung order ni customer na alak. Ba't ganun, zero pa rin ang lumalabas. Lapit lang nun, thirteen dollars. Napakalapit siyang item lang alak. Saan ka pa? So ito, so bali babalik muna ako dun sa lugar natin. Medyo <laughs> lumalayo tayo pagkatapos yung delivery ng isang Uber. Ito naman DoorDash. Palayo tayo eh. So balik tayo dun.
Yun mga ka-cubes.
So bali ito, andito tayo sa tapat ng Aming building ngayon. Dito na lang tayo maghihintay para malapit-lapit tayo sa bahay para hindi na tayo malalayo. So since malapit din yung dito yung Walmart, Superstore, tsaka may mga restaurant din naman na nakapaligot dito. Tignan na lang natin, dito na lang tayo mamili ng mga orders. So yun, makikita niyo sa labas, puting-puti sa labas. So first time ulit nangyari yan. So yan, maputik na naman. So car wash na naman tayo. Okay, so yan muna mga ka-cubes. Kita-kits tayo maya-maya. Update tayo mga ka-cubes. So bali, anong oras na? twelve thirty na. So bali ito, pang lima o pang apat na order ata natin to. Nakakuha tayo ng forty-four dollars na order. Akalain niyo yun, forty-four dollars. Birang-bira yung ganong order for twenty items lang siya. Kaya kinuha ko agad. Hindi lang nagdalawang isip, bahay naman siya. Bahay na delivery kahit medyo marami-raming ano siya, items. Okay lang yun. So ito, nandito na naman tayo sa Walmart. Tara, tapusin natin to para at least kahit pa, pa makaisang daan man lang tayo ngayong araw na to. Tapos pahinga na tayo mamaya mga bandang alas tres. So yun mga ka-cubes, kita-kits ulit tayo mamaya.
One hour later.
Update tayo mga ka-cubes. So bali ito. So Sabado na, ay Sabado, Linggo na ng alas singko. Alas singko ng linggo ng hapon o gabi. So bali ito, umuwi muna tayo kanina, mga bandang alas dos ata yan, o alauna y media, umuwi na tayo. Kasi naka hundred plus na rin naman tayo. Tapos ngayon, eto, unang labas natin ulit. Baka una at huli, huling labas din natin ito ngayong gabi. Kasi ito, for twenty-seven dollars lang to. Tsaka napakalapit lang ng delivery. Dito lang sa tatawid lang. Tapos Dollarama lang dito. Eh, kabisado ko yung Dollarama dito sa town center. Kaya kinuha ko na. So yun. So, tsaka balak ko rin mag-car wash kasi maputik yung sasakyan. Napakaputik. So pagkatapos siguro nito, magka-car wash ako. So titignan ko rin muna yung weather kung uulan or mag-i-snow pa rin ba bukas. So yun. So bale ito, andito na tayo ngayon. Malapit na tayo sa Dollarama. Tignan nyo. So yan, kung makikita nyo, nandiyan na tayo. Diyan. Diyan lang yung Dollarama. Sa tabi lang yan yung Dollarama. Kaya kinuha ko na talaga siya. Mabilis lang yan. Tapos kabisado naman natin yung Dollarama na yan. <laughs> Kasi lagi dyan kami ni Esme na namimili ng mga kung ano-ano. So yan, pasok muna tayo sa loob mga kakips. Ang lamig, sobra. Sobrang lamig, grabe. So yun mga kakips, so bali ito. Nabili na natin yung kailangan natin bilhin sa Dollarama. <laughs> Saglit lang, mga, siguro inabot din tayo ng twenty minutes kasi mahaba yung pila sa Dollarama. Pero yung pag ano natin, saglit lang, mga ten minutes lang matapos na rin natin to.
So yun, so bali, pupunta na tayo kay customer. So yun, tignan natin kung magkano kikitain natin ngayong araw na to. Kita-kits tayo maya-maya mga ka-cubes.
Few moments later.
Yon mga ka Yon mga ka-cubes, so bali ito, sakto alas sais na ng gabi, gaya nga ng sinabi ko. So tatapusin na natin yung ating araw ng pagpa-part-time. So bali yung huling order natin ngayon ay yung Dollarama, so yung twenty-seven dollars. So bali may hinihintay tayong ten dollar tip doon. So bali ang naging total na natin ngayong gabi ay ang kinita natin ngayong, uma, ngayong araw ng linggo ay naka one hundred twenty-five dollars tayo sa Uber Eats plus ten dollars. May hinihintay tayong ten dollars, one hundred thirty-five dollars in total plus thirteen fifty po. So, so one hundred thirty-five plus thirteen fifty sa DoorDash is thirteen fifty, is naka one hundred forty-eight dollars din tayo. So hindi na masama yan dahil ilang oras lang tayong bumiyahe kaninang umaga tapos umuwi nga tayo ng tanghali yun, mga bandang alas dos, tapos hindi na tayo lumabas. Ngayon lang tayo lumabas, isang delivery lang kasi nanghinayang ko sa twenty-seven dollars na order na nakita ko nung pagkagising ko. So yun, so bali yung total na kinita natin ngayong, kailan pa tayo nagsubisa? Ah, ng Friday ng gabi, ng dalawang oras o isang oras is hanggang ngayon ay sa Uber Eats naka one hundred seventy-eight dollars tayo and fifty-eight cents. Tapos sa DoorDash ay naka one hundred twenty-one dollars tayo and fifty-six cents. So ang total na kinita natin ay, kano nga bang total kinita? three hundred nine dollars ang kinita natin mga ka-cubes. So hindi na masama yan. So pumapatak almost like one hundred fifty dollars ang each day ang kinita natin. So hindi na masama sa part-time delivery. Okay na po yan. So yun, so marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Marami pong salamat. Kita-kits ulit tayo.